So ayan, ito yung kinukuha namin ngayon. Wild vegetable. So ganyan po siya. Ito yung nakukuha dito sa bundok ng Hokkaido pagka ganitong spring. Ayan, mag Ayan, sinakay namin si Shasha dito sa sasakyan. Agala kami ti wild vegetable dito bantay. Shasha, what? Ito yung bundok na aakyatin namin, guys. Kukuha kami ng wild vegetable.
Ito para sa ano, bawang.
Hello guys. So nandito kami ngayon kumukuha ng wild uh, vegetable. So ito po ang itsura ng wild vegetable. Ayan, ganito siya.
Yung mga nagdidisplay ay.
Ayun si Mal. Hello Mal. Ne, nagadunalanan. Tapos si Hare nandun naman. Shasha, oide! So dinala namin yung uh, aso ko para makaakyat dito sa bundok. Tapos yung binata ko naman nandun siya sa tuktok. Shasha, kutsoy de. May ka dito yan. Dami siya. <laughs> Ayan, pangistorbo.
Lalaga mo lang yan. Lagyan mo sa itlog. Halo mo sa itlog.
Ayan. May mga uh, beer po kasi dito sa bundok guys.
Lamot bilog.
Maraming maraming uh, usa dito.
Lagyan mo sa itlog na dadakil mo isa.
Tapos kinakain din tong mga ainonigi na kinukuha namin.
Halot na bilog.
So mahal po ito sa supermarket. Yung anim na piraso, mabibili mo siya ng one hundred eighty sa peso.
Yehey! Ay!
Ayan. <laughs> Ayan. Ay, ada, ay, ada. Choto! Kinana to ya. Bakit to? Choto! Adi ala, pinet pa yata mo ba? Ni, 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 ni. Oh, tumate. Okay na si na nga. Kasi ano ko mga makaalat at mm. Kagawid kan. Di ka lang kuman sursuro to.
Kiss mo gamin.
Ano ka dyan ko yung muhari. <laughs> Natinagag ka. Bagtit to.
Sasha,
Remormanan.
come here.
Mabamanan. Napa na magginulo-gulo at alaon. So ayan guys, oh.
Come here.
Nandito ni oh, nagdadak nagpipintas.
Come here. Wong, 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 wong. Sasha.
Natinag kami nga natinaga nga ro dede intugot ko datat to pasaklo man.
Ay, loko-loko. Pasalot ko delikado. Eh.
Tapos guluwa-guluwan na mo't ajay lalaan.
Jay.
<laughs> Kita ni mal nagdadakkelata data sango. Kaso madi ko makaalan ata data mo ata ah pasaklutan.
Nagrungit ate.
Kadun sa nalamon hare.
Awan, nayo.
Mm.
Nangani mo puno.
So laukan ti ano atoy naimas nga la kanti nako awan pagkaputak dito eh. Giniskal. So ayan, ito yung kinukuha namin ngayon, wild vegetable. So ganyan po siya. Ito yung nakukuha dito sa bundok ng Hokkaido pagka ganitong spring. Ayan, maging paminsan-minsan maging aborigin din tayo. <laughs> Eh, ano nga makitan. So ayan. Ito guys ang mga ainoningi na kinukuha namin. Dito lang sa bundok to nakukuha. So kaming mga taga-bundok lang ang nakakapag-ulam ng ganitong libreng pagkain saka mahal sa supermarket. Hmm.
Sa bundok, pwede mo pagsigawan yung minamahal mo.
Ito. <laughs> Ah, video manimal. Tayo ag agriyaw mana sino dungo.
Sigaw mo. Ko. Mamang! Papa! I love you, Papa!
Ah. Oh, kinasi na dagita. Katok nga tatao.
Mamang.
Ayan. Ado tagtubtubo dita.
Balbalay.
Ado di jay nga to. Ay, ayan guys, oh.
Diyan nga to. Gutong.
Ado kaso malil aray ko.
Hindi po.
Maliliit pa. So manala na to. Eh. Ake. <laughs> Nine dyan ay no.
Dahil na bunda nga.
Hindi.
Sayang ka.
Nabulbul lang mo tayo nalala na dagito eh.
Alam mo tayo po. Sayang na bulbul nga ito.
Mm-hmm. Napatpatog mo nalala da dagito, sayang lang.
Tingnan, ayaw mo kami nga pag-ikan mo.
Hmm. So ito guys ang mga wild vegetable na kinukuha namin. Hmm. Mm.
So, ito guys, oh. Wala nagmetagala. <laughs> So, ayan guys yung mga bukid namin. Trigo, yung mga trigo na tinanim namin last year. So, ayan, napakataas tong bundok na inakyat namin. <laughs> Kayak ti imule, madik kaya ti bumaban. Nako po. Ayan, nimal na kadunala na. Sa nga supot kadakkel.
Iko, iko.
Hmm. So, ayan guys, baba na tayo. Aan sa pagbabaan? Ang tanagay pagbaba nito yan niya?
Niyaw, dinay.
Ne, dapat baras di dyan niyo. Dito lang ko mga barasan. So, ayan guys, nandito na kami sa baba. Tapos pagka aakyat ka ng bundok, kailangan may dala kang kailangan may dala kang uh, ganito pang supporter. Police Magnum. Ayan, ang Police Magnum. Pang spray sa beer. So, maraming beer po dito sa amin. Mga fox, mga deer. Ayan. Pero ito, ang gamit nito sa beer. Pang spray lang to guys, pang spray. Hmm. <laughs> Loko ata nga ason. Tinalawan na tayo mutan. Shasha! Hmm. Isakay mo ni Mal. Ano na pa'y gayam ton bigat datoy?
Yuin na.
Diyos na pa'y ton bigat atoy. Umunog kan. Nande! Kaya ko na tiyo.
Siyangot! Loko ka ah. Tinalawan na kami nga to ah. Apay, mabutang ka ti kuma? Ha? Kuma o kanay no? Ne. So, itong aso kong to guys, takot siya sa sasakyan. So, nasagasaan kasi ito dati nung bata pa. Nung maliit pa. Kaya may bakal siya sa paa. Nabali ang paa niya.
May trauma.
Na trauma siguro.